Pinakabagong album ni Ken R. Felip gumagawa ng ingay at gumagawa ng record sa Australia. Hello 18s! Welcome back to my channel. Narito ang pinakabagong update sa album ni Ken R. Felip Suson na 7SINS at gumagawa siya ng ingay at record sa Australia iTunes. Yes, number 13 sa top 13, pasok ang 7SINS sa iTunes Australia. At ito nga ang pinakabago, naging number 1. Top 1 na agad ito sa iTunes Australia ang 7SINS ni Ken or Felip. Yes po, in 1 hour and 1 minute, charted updated number 1 ang 7SINS ni Felip na kung saan marami na ang nakikinig sa Australia. Ito ay naging pasok sa top 1 sa out of top 40 songs sa iTunes Australia. Pumasok agad sa number 1. From number 13, naging number 1 o top 1 na agad ang 7SINS ni Felip or Ken. O diba, in just 1 hour and 1 minute ago, naging number 1 sa iTunes Australia ang 7SINS. Congratulations, Ken or Felip, sa iyong success.